Kim Chiu at Paulo Avelino kumpirmado parehong nag-beach, Paulo nag-guest sa Anihan Festival. Sa kasalukuyang nagaganap na event sa poblasyon sa San Isidro dito sa Nueva Ecija na Anihan Festival, ay kabilang nga sa special guest si Mr. Paulo Avelino, at sa kanyang naging guesting ay marami nga ang nag-abang, at nakapansin na tila umitim din nga si Mr. Paulo Avelino, katulad ni Kim na nagka-tan lines din. Ayon tuloy sa mga fans ay tila ito na nga ang kumpirmasyon na magkasama nga talaga sa bakasyon, sina Kim at Paulo Avelino. Malinaw na malinaw at kitang-kita din sa braso ni Paulo ang mga sunog sa kanyang balat, dahil din dito ay talagang tuwang-tuwa naman ang mga fans dahil case closed na umano at sigurado na sila na magkasama ang dalawa. Dagdag pa ng mga fans na naiintindihan nila kung pinili ng dalawa na maging pribado sa kanilang bakasyon. Lumabas din ang larawan kung saan nagmula ang suot na necklace ni Kim, at ayon sa impormasyon ay sa Indonesia pa ito galing umano. Ito naman ang mensahe ni Paulo Avelino.
Ay sa'yo, maging sino man sila. Talaga. Sino rito ang nanonood ng Linlang? Napakarami. Sino ang nanonood ng What's Wrong with Secretary Kim? Napakarami. Ano na nga ulit yung pangalan ng partner ko dun? Aba, siyempre alam niyo, si Kim Chiu. Ngayong weekend, ay, sa May 24 yata. Sa May 24, palabas na rin po kami sa lahat, sa TV5 at sa Kapamilya Network sa A to Z. Sana po mapanood ninyo every Saturday and Sunday. Yan po, mapapanood na po kami sa Free TV.
Samantala, bukod kay Paulo Avelino ay special guest din ang mga kaibigan ni Vice na sina Negi at Petit. Spotted din ang dalawa na nananalangin bago ang kanilang performance.